Makasaysayang Araw Pilipinas, ihahatid namin sa inyo ang mga pinakamalalaking balita kaugnay ng ikatlong State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Simulan natin ang balitaan sa patuloy na kumpiyansa ng sambayanang Pilipino sa Pangulo bago ang kanyang ulat sa bayan. Kaugnay ito ng mataas na performance sa trust rating ng Pangulo base sa resulta ng isang survey. Sa isinagawang Boses ng Bayan Survey ng RP Mission and Development Foundation o RPMD, nakakuha si Pangulong Marcos ng 77% trust rating at 75% job performance rating, habang si Vice President Sara Duterte naman ay nakakuha ng 76% trust rating at 71% performance rating. Sa parehong survey, nakakuha si Senate President Francis Escudero ng 68% trust rating at 65% job performance rating. 75% naman ang trust rating ni House Speaker Martin Romualdez at 73% ang kanyang performance score. Pinakamataas ang trust rating ng Pangulo sa Balanced Luzon na may 80.70% at pinakamababa sa Mindanao na may 70.16%. Kabaliktaran naman ito kay Vice President Duterte na nakakuha ng pinakamataas na trust rating sa Mindanao na nasa 81.74% at pinakamababa sa National Capital Region na may 72.68%. Pagdating sa job performance, most favored si Pangulong Marcos sa Balanced Luzon na may 78.07% at pinakamababa sa National Capital Region na may 69.64%. Samantala, pinakamataas ang job performance rating ni Vice President Duterte sa Mindanao na nasa 76.23% at pinakamababa din sa National Capital Region na nasa 67.38%. Sa mga opisyal ng gabinete, nangunguna sa performance si DILG Secretary Benjamin Abalos Jr. na may 93% at sinusundan ni DSWD Secretary Rex Gatchalian na nasa 91% at Tourism Secretary Cristina Frasco na nasa 90%. Ilan pa sa mga matataas na opisyal na may mataas na performance rating ay sina Secretary Amenah Pangandaman ng Department of Budget and Management, Secretary Ralph Recto ng Department of Finance, Secretary Jesus Crispin Remulla ng Department of Justice, Presidential Communications Office Secretary Cheloy Garafil, Department of Trade and Industry Secretary Alfredo Pascual, at Department of Public Works and Highways Secretary Manuel Bonoan.
Samantala, binigyan ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez ng perfect score si Pangulong Marcos sa kanyang performance mula noong huling SONA ng nakaraang taon. Ayon kay Romualdez, bibigyan niya ng solidong 10 out of 10 ang Pangulo dahil sa ipinamalas niyang matibay na pamumuno at mga hakbang para matupad ang mga ipinangako niya mula noong nagdaang SONA. Bagamat laging may puwang para sa pagpapabuti ng pamamahala, sinabi ni Romualdez na kapuri-puri ang dedikasyon at mga nagawa ng Pangulo para sa bansa. Inaasahan anya ni Romualdez na bibigyang diin ng Pangulo ang pagkakaisa ng lahat ng Pilipino at ang agarang pag-aabot ng tulong sa mga Pilipino. Umaasa rin si Romualdez na makikipagtulungan ng Senado sa pagpasa sa mga priority measures. Nakatutok anya ang Kamara sa pagpasa ng mga panukalang batas na makatutulong sa publiko sa kabila ng papalapit na midterm election sa susunod na taon. Sa kaugnay na balita, opisyal nang binuksan ng dalawang kapulungan ng Kongreso ang ikatlong regular session ng 19th Congress bago ang State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Sa kanyang talumpati sa Kamara, binigyang diin ni Speaker Martin Romualdez ang pagpasa sa higit 6 na trilyong pisong budget para sa 2025 at ang mga natitirang priority bills ng Legislative Executive Development Advisory Council o LEDAC. Iniulat din ng Kamara ang pag-aproba sa 17 priority measures na binanggit ni Pangulong Marcos sa kanyang huling SONA. Anya, 5 sa priority bills na ito ang naisabatas na. Ang LGU Income Classification o RA 11964, Ease of Paying Taxes Act o RA 11976, Tatak Pinoy Law o RA 11981, New Government Procurement Reform Act o RA 12009 at ang Anti-Financial Account Scamming Act o RA 12010. Pinangunahan naman ni Senate President Francis Escudero ang pagbubukas ng sesyon sa mataas na kapulungan pasado alas 10 ng umaga. Present sa sesyon ng lahat ng mga senador na ngayon 23 na lamang kasunod ng pag-upo ni dating Senador Sonny Angara bilang kalihim ng Department of Education. Sinabi ni Escudero na prioridad ng Senado ang pagpapasa sa mga panukalang batas na tutugon sa mga suliraning pang-ekonomiya ng bansa na kabilang sa legislative agenda ng Administrasyong Marcos. Anya, hindi rin mamadaliin ang pagpasa sa charter change. Para sa marami, nangunguna sa mga dapat tugunan ng pamahalaan ang abot-kayang presyo ng mga pangunahing bilihin, partikular na ang pagkain. At sa ilalim ng Administrasyong Marcos, ipinatupad ang ilang mga hakbang na layuning mapabagal ang food inflation sa bansa. Narito ang ulat ni Stephanie Sevillano.
700 piso kada kilo ng presyo ng sibuyas, higit 100 piso kada kilo ng asukal, at higit 50 pesos na bigas. Ilan lamang ang mga ito sa mga presyo ng bilihing sumirit, bunsod ng iba't ibang hamon sa Pilipinas. Noong Enero 2023, pumalo sa 8.7% ang headline inflation o ang bilis ng pagtaas ng presyo ng bilihin. Malaking bahagi nito ang 11.2% na food inflation dahil sa epekto ng El Nino, kalamidad, mababang produksyon at mahal na langis at agri-commodities sa world market. Para solusyonan ito, inaprubahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang Administrative Order No. 20 na nagpagaan sa import policies kasabay ng mga programang nagpalakas sa lokal na produksyon ng agrikultura. Ayon sa Department of Agriculture, tumaas ng 40% ang lupang taniman ng sibuyas dahilan para mapalawig ang import ban nito ngayong taon.
Marami ng commodities yung talagang bumaba yung presyo kagaya ng asukal, ng sibuyas, nung iba pa na commodity. Ang talagang medyo challenging on the part of the department, yung bigas, of course, yung karneng baboy.
Para sa bigas, inilabas ng gobyerno ang Executive Order 62 na nagpababa ng taripa sa imported rice sa 15% mula sa dating 35%. 6 hanggang 7 piso kada kilo ang inaasahang tapyas sa presyo ng bigas dahil dito. Inilunsad din ng DA ang P29 program para sa mga miyembro ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program, senior citizens, persons with disabilities at solo parents. Aarangkada na rin ang Rice for All program para sa 45 hanggang 48 pesos na halaga ng bigas. Samantala, ilulunsad na rin ng DA ang controlled government vaccination para masugpo ang African swine fever sa Pilipinas. Sa ngayon, tiwalang National Economic Development Authority na patuloy pang babagal ang food inflation sa mga susunod na buwan. Ako si Stephanie Sevillano mula sa Philippine News Agency para sa SONA 2024 ng Bagong Pilipinas.
Sa kaugnay na balita, umabot na sa mahigit 138,000 ang mga benepisyaryo ng reformang pang-agraryo na nabiyayaan ng titulo ng lupa sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Sa tala ng Presidential Communications Office, ang naturang bilang ay mula pa noong Hulyo ng 2022 hanggang nitong Hulyo 10. Ayon sa PCO, bunsod ito ng pangako ng Pangulo sa kanyang ikalawang State of the Nation Address na ipagpapatuloy niya ang mga programa ukol sa agrarian reform ng gobyerno. Bago ito, tinupad ng Pangulo ang pangako niya sa kanyang unang SONA na magpapasa ng batas na magpapagaan sa mga utang ng mga agrarian reform beneficiary. Pinirmahan ni Marcos noong ika-7 ng Hulyo 2023 ang Republic Act 11953 o New Agrarian Emancipation Act. Nangako rin ng Pangulo na tatapusin ang programang Agrarian Reform na sinimulan ng kanyang amang si dating Pangulong Ferdinand E. Marcos Sr. noong 1972 sa bisa ng Presidential Decree No. 2.
Bilang isang bansang agrikultural, mahalaga ang papel ng sektor ng pangisdaan sa pagpapanatili ng food security. Kaugnay nito, namahagi ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ng mga bagong bangka sa mga mangingisda upang higit na mapagbuti ang kanilang kabuhayan. Nagbabalik si Stephanie Sevillano.
Upang mas mapabilis pa ang pagkamit ng food security sa Pilipinas, naging prioridad ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang kapakanan ng mga mangingisda. Bilang suporta sa kanilang kabuhayan, namahagi ang Department of Agriculture, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ng mas malalaki at makabagong fishing boats sa Carmen, Cebu para sa mga grupo ng mga mangingisda mula sa iba't ibang rehiyon sa Pilipinas nitong Hulyo. Ito na ang pinakamalaking distribusyon sa ilalim ng Capacitating Municipal Fisherfolk Program.
Ang importante is with these bigger boats ay kumita sila at magkaroon sila ng enough income to support their family to live comfortably.
15 62-footer fiberglass reinforced plastic boats, fishing gears at livelihood inputs ang ipinamahagi sa higit 40 grupo. Sa kabuuan, 66 na upgraded fishing vessels na nagkakahalaga ng 660 milyong piso ang ipamimigay ng DA-BFAR. Samantala, pag-aaralan din ng kagawaran ang pagkakaroon ng insurance coverage sa mga mangingisda sa panahon ng kalamidad. 10 bilyong piso ang pondo ng BFAR para sa pilot program nito sa Occidental Mindoro, Antique, Cebu, Negros Oriental at Surigao del Norte na inaasahang tutulong sa 20,000 mangingisda. Ako si Stephanie Sevillano mula sa Philippine News Agency para sa SONA 2024 ng Bagong Pilipinas.
Sa iba pang balita, pinirmahan na ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang dalawang bagong batas para sa mga reforma sa government procurement at upang palakasin ang kampanya laban sa financial scams. Nilagdaan ng Pangulo ang Republic Act 12009 o New Government Procurement Act sa Malacanang nitong Sabado. Layunin ng naturang batas na gawing mas mabilis, episyente at moderno ang procurement system ng pamahalaan. Sa ilalim nito, gagawin ang procurement sa loob ng 60 araw mula sa dating 3 buwan at maaari na rin gawin ang prosesong ito online. Titiyakin din ng batas na makabibili ang gobyerno ng mga kagamitang abot kaya ngunit mataas ang kalidad. Bukod dito, pinirmahan ni Pangulong Marcos ang RA 12010 na tinawag na Anti-Financial Account Scamming Act o AFASA. Sakop nito ang pagpigil at parusa sa mga online scam, economic sabotage at iba pang krimen sa pananalapi. Ayon sa Pangulo, mapoprotektahan nito ang mga Pilipino laban sa mga manggagancho na nagnanakaw sa mga bank account at e-wallet.
Sa ilalim ng batas, binibigyan ng kapangyarihan ng Bangko Sentral ng Pilipinas na mag-imbestiga at kumuha ng warrant sa mga kaso ng cybercrime. Inoobliga rin ng mga bangko at iba pang ahensyang sakop ng BSP na tiyakin ang proteksyon ng mga account ng kanilang mga kliyente. Kabilang ang New Government Procurement Act at AFASA sa mga priority bill ng Legislative Executive Development Advisory Council at kasama sa legislative agenda ng Pangulo. Abiso sa mga dadalo sa SONA ng Pangulo at makikibahagi sa mga gawain kaugnay nito, magbaon ng mga payong, kapote at iba pang pananggalang sa ulan. Uulanin ang malaking bahagi ng bansa dahil sa epekto ng Bagyong Carina at ng hanging habagat. Sa Metro Manila, pabugso-bugsong ulan ang mararanasan dahil sa habagat. Ganito rin ang posibleng maranasan sa Rizal, Laguna, Pampanga, Tarlac, Nueva Ecija, Bulacan, Abra, Calamian Islands at sa malaking bahagi ng Ilocos Region, maliban sa La Union at Pangasinan. Makararanas ang dalawang probinsyang ito ng monsoon rains na epekto rin ng amihan. Apektado rin ng habagat ang Benguet, Zambales, Bataan, Cavite, Batangas at Occidental Mindoro. Maulap na papawirin na may kalat-kalat na pag-ulan na dala ng habagat ang maaasahan sa Western Visayas, Zamboanga Peninsula, Negros Island Region, Basilan, Sulu, Tawi-Tawi at sa ilang bahagi ng Mimaropa. Magiging bahagyang maulap na may pulupulong pag-ulan, pagkulog at pagkidlat sa natitirang bahagi ng bansa. Sa Cagayan Valley, Bicol Region, Aurora, Quezon at sa natitirang bahagi ng Cordillera Administrative Region, asahan ang maulap na papawirin at kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat na dulot ng severe tropical storm Carina. Sa ulat ng PAGASA, patuloy na lumalakas si Carina habang tinatahak ang direksyong pahilagang kanluran sa bilis na 15 kilometro bawat oras. May lakas itong hanggang 110 kilometro bawat oras at bugso ng hanging aabot sa 135 kilometro bawat oras. Huli itong nakita 340 kilometro sa silangan hilagang silangan ng Casiguran Aurora. Nakataas ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa silangang bahagi ng Cagayan, silangang bahagi ng Babuyan Islands at hilagang silangang bahagi ng Isabela. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account, Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Manatiling nakatutok sa mga social media page ng Presidential Communications Office para sa ikatlong State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Ako si Benj Bondoc mula sa Philippine News Agency para sa SONA 2024 ng Bagong Pilipinas.